Sa iyong ah, karanasan at pa- pag-alala, ilang beses?
Marami na pong beses o Marami na po, ulit-ulit.
So two thousand twenty, ilang beses? Ulit-ulit. twenty twenty-one, inulit-ulit.
Opo.
twenty twenty-two, inulit-ulit.
Opo.
Doon ulit, pisngig, sentido, ilong.
Buong katawan ko na po sinasaktan na nila.
Ah, buong katawan na. So, sa, hindi lang sa banyo, ginangyari?
Hindi po, sa mga kwarto, sa labas.
Ah, so, yung mga tagiliran mo, yung na, narinig mo kanina yung sinabi ko, yung sa kidney, yung likuran, na, natamaan ka rin doon?
Opo, sa likod. Hinampas po nila ako ng ng pangnungkit po ng sinampay at ng sinturon at hanger.
Panungkit ng sinapay. Kawayan siguro yon.
Bali nga po sa'kin yun para pong kawayan o bakal.
Bali, nabali sa'yo yung kawayan.
Opo, sa likod paghampas po sa'kin.
Sa likod. Eh, doon yung kidney, di ba, doktor? Doon yung kidney kinukwento ko kanina. Yung...
<laughs> Yes po.
So, wala kayo nakitang findings na deformities sa internal organs, Doktor Magalona?
Upon examination po, wala pa po.
Wala. Oh, so, lahat yun ininda mo. Hindi ka nagsabi na, dalhin nyo naman ako sa pagamutan, sa ospital. Parang awa nyo na.
Wala po, hindi po naman nila po ako dinala sa ospital, eh.
Pero humingi ka ng, ng tulong na parang awa nyo na, dalhin nyo na ako sa ospital kasi dumudugo na itong ilong ko.
Eh, binibigyan hindi po, hindi nila ako dinala sa ospital, binibigyan na lang po ako ng gamot.
Anong gamot yun?
Yung pong hindi ko po alam kung anong gamot po yun basta inumin ko daw po, dalawang klaseng gamot po yun.
Painkiller siguro yun, doktor. Baka paracetamol. Hindi na tayo magbabanggit dito ng brand. So iniinom mo naman, iniinom mo naman yung gamot, nawawala yung sakit.
Opo.
Pahinga ka, tapos uulitin uli yung gulpe.
Opo.
Sa sa loob na isang linggo, ilang gulpe?
Ulit-ulit nga po marami, 'di ko na po tanda basta po ulit-ulit nila ako sinasaktan.
Hindi ka na nahiyaw, hindi ka sumisigaw, marinig ng kapitbahay, marinig ng mga kasama sa bahay.
Eh, 'pag sumigaw daw po ako lalo po ako wala daw po maririn makakarinig. Sina
Kasi yung isang nabanggit mo kanina, pinalo ka noong pang, pang, ah, pang sabit sa sampayan. Eh, yung mga ganong pansabit sa sampayan, nasa labas yon.
Op Opo.
Nasa labas yun sa sampayan, sa bilaran.
Opo.
So, ibig sabihin, nasa labas ka nung sinaktan. At pag nasa labas ka sinaktan, marami makakarinig.
Eh, 'pag nagasigaw po ako sinasaway po nila ako, 'wag daw po ako sumigaw, 'wag ka daw 'wag daw po ako maingay.
Ano yun, tinatakla, tinatakluban ka ng kamay sa iyong bibig?
Hinampas-hampas lang po nila ako, 'wag lang daw po ako magsigaw-sigaw.
Aba, pwede bang hampasin ka ng hindi ka sumisigaw ng aray?
'Pag nagsasalita po ako tuloy-tuloy po nila ako sinasaktan.
Ito bang ngipin ay bunga rin ng pag-uuntog, paghahataw, o meron bang ginawa sa'yo na sinuntok ka na, na, ah, Kaya natanggal yung iba mong ngipin kasi sa, dito sa, sa larawan ay talagang o, o talagang nabunutan ka ng ngipin. Nagpabunot ka ba ng ngipin?
Hindi po. Buhat po nag-start ako, may ngipin pa ako. Pero po nung sinuntok nila ako, yun, nabasag-basag na po lahat ang ngipin ko.
So, ma itong doktor, hindi rin ako dentista, itong nag nagsarado na itong gums and not natural na ito, natural ah, healing na ito. Hindi na hindi na ito yung ah, due to cavities, deformities, et cetera, et cetera.
Opo, kasi pwede po pong pwede po kasing poor dental hygiene din kaya nabubunot ang ngipin, pwede rin pong trauma din po. Kaya lang hindi po natin makikita yan sa C T scan. Makikita lang natin wala na siyang ngipin.
Lalabas sa C T scan yon.
Hindi pa.
Pero sinasabi niya ngayon, she's claiming na binubuntal din siya, sa, binubuntal ka rin sa, sa nguso.
Opo, sinusuntok po.
Na, doon natanggal ang ngipin mo.
Opo.
Di, dugo rin yun. Masakit yun, di ba? L B.
Opo.
Oh, hindi, hindi ito yung pagbabangga ng muka doon sa pader, sa banyo.
Hindi po.
Oho. Tinamaan ka ba sa tadyang, ah, L B? Kaliwa. May bali, nabalian ka, ano, ini-inandakan sakit? Hanggang ngayon? Hanggang ngayon?
Po.
Hanggang ngayon?
Wala na po.
Oo. Sa, sa iyong ah, hita, tuhod, alak-alakan.
Wala na. Wala po.
Wala, hindi ka hinahataw sa lulod. Alam mo yung lulod? Yung lulod, hinataw ka ba doon? Yung baba ng tuhod.
Bigla na lang po. Sugat.
Ah, pero hinataw ka rin doon. Masakit yon. Kung hinataw ka doon.
Opo.
Anong ginawa? Sin- tinadyakan, hinataw ng, ng,
Hinihila-hila po nila ako.
ha?
Hinila po.
Hinila ka, ga, saan ka hinawakan? Sa paa.
Sa buhok po, hini- hinihila po ako sa...
Pa, pa, pakiulit. Ah, ah, nakaluhod ka.
Nakaluhod po. Tapos hinila po.
Hawak ang buhok o hawak, ah, saan ka hawak?
Opo. Sa buhok po. Ito pong mga kamay ko po, binuhusan po ng mainit na tubig.
Kumukulo.
Ka- Medyo, opo, kahahango ko lang po sa, sa kalan.
Ah, ka, nag, nag, nagluluto ka, nagsasaing ka, nagpapainit ka ng tubig. Anong,
Nagiinit po ng tubig na pangligo po nung amo kong babae.
so pinakuluan yon, kumukulo, binu, sino nagbuhos sa'yo?
Yung pong, yung is- kasama ko pong kata- katrabaho.
Ah, siya, ang- siya ang nagbuhos.
Opo, yung boy namin.
Bakit inutusan siya?
Opo.
Anong pangalan nun?
Okay po.
Noong bang pagkakataong ikaw ay dinuro-duro, ang sabi ba ni Ma'am Lisa ay papasok siya sa C R o talagang diretso lang sa'yo?
Diretso lang po siya doon sa loob.
Hindi nag-C R.
Hindi po.
Sa, pa, sa iyong pangunawa, di yung ba pagpasok ni Ma'am Lisa noong unang pagkakataon ay may pahintulot?
Wala po.
Bakit?
Wala.
Paano malalaman wala? Eh, nandun ka sa loob ng, ng kusina, nasa labas yung iyong amo, sabi mo kanina, sa tindahan.
Eh, nagulat na lang po ako na biglang pumasok po si Ma'am Lisa.
Ganong kalayo ang grocery ng mga, yung mga estante ng paninda doon sa loob ng kusina? Ay, pero mataas ang kanya sweldo, eight thousand. Tama ba ito, Manang Elvie? Mas mataas ang sweldo ni Dodong?
Opo.
Pero sa inyo, sa iyong pagkakaalam, yung bang mga kasambahay doon ay pinasusweldo?
Opo, ako lang po ang hindi.
Ah, hindi ka nagreklamo?
Ay, ilan po kaming hindi nakasweldo nung, nung pong dalawa.
Kasi si Dodong nasa kanya sinumpang salaysay, eight thousand pesos.
Hindi rin po siya sinusweldohan. Parehas po kaming dalawa.
So hindi kayo, nag, siyempre nag-uusap-usap kayo pag yung ah, bago matulog siguro o pag may, may libre kayong oras, o Dodong, nakasweldo ka na ba? Nag-uusap-usap kayo. Nalalaman nyo rin na yung iba ay nakasweldo. Siyempre, ah, pupunta sa palengke yan, bibili ng, ng bagong damit, siguro, magpapadala ng pera sa kanilang mga kamag-anak. Napapag-usapan ba yan? O lahat kayo hindi pinasweldo, may pinipili lang na
Kami lang po dalawa ni Kuya Dodong.
ang ayaw pasweldohin?
Opo.
Bakit kaya?
Hindi ko po alam.
Si Dodong sinasaktan din?
Hindi po.
Bakit?
Tinataasan lang po ng boses ni ng amo ko.
Si Dodong ba bago lang o kasabay mo?
Kabag baguhan lang po.
Bago lang. So mga twenty twenty-one, twenty twenty-two.
Bago lang po yun eh.
Si Dodong ba nandun pa hanggang ngayon?
Wala na po.
Paano siya nakaalis? Sa iyong pagkakatanda?
Tumakas po yun eh, na hindi nagpaalam.
So, o hindi kayo nag-usap, ah, L B, ako hindi ko na kaya ito, tatakas na ako, gusto mo ba sumama sa akin? Wala bang ganon?
Hindi, wala po.
Hindi ka nahikayat nung tumakas si Dodong na, ay tatakas na rin ako. Anong taon tumakas si Dodong? Sa isa yung pagkakatanda. Hindi mo na matandaan?
Hindi ko na po tan-
Pero tumakas siya. Dala-dala ang mga damit, hindi na nagbalik.
Wala po siyang dalang damit.
Taga saan to si Dodong?
Attorney, paano, ta- paano tayo nagkaroon ng sinumpaang salaysay ni Dodong? Eh, nakatakas na pala ito. Paano mo ito na-contact?
Uh, actually, Your Honor, uh, Dodong uh, communi- uh, was interviewed by Mister Dennis Datu.
Ah, na-interview sa T V.
Then uh, Mister Mister Dennis Datu gave to me the number of the person handling Miss Uh, Dodong. And the, the person handling Dodong, because according to the yes, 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 Your Honor, but the person handling Dodong is the, uh, it seems that his employer.
Miss ba ito? Lalaki? Di, pero si Dodong lalaki ito. Okay.
He was brought to uh, uh, nearby municipality for security reason.
So, si Dodong ay nasaan ngayon?
So
Nasa Mindoro o nasa Batangas?
uh, I believe he he was in Mindoro, but he uh, I attended the uh, office of the city prosecutor when he subscribed that sal- sinumpaang salaysay, Your Honor.
So, lumabas na, he came out in the open. Si Dodong now is, is no longer in hiding and is willing to testify. So, itong si Dodong ay naging bahagi rin ng household, tumakas, hindi na nainda yung... Sinak, hindi sinaktan, ah, L B?
Hindi po.
Tumakas lang.
Opo.
Dahil hindi pinapasweldo.
Opo.
Hindi ka niyakag.
Pa?
Hindi ka inanyayahan na tumakas din.
Hindi po.
Hindi kayo nag-usap.
Hindi po.
Ngayon, nagka-, nagkausap na kayo ni Dodong?
Hindi pa po.
Eh, pero titistigo siya para sa'yo. Ayan, oh. Ang, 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 ang sinumpaang salaysay ni Dodong, nakalagay dito sa number four paragraph, nakita at nasaksihan ng dalawang mata ko na inuutusan din po ni Missus Ruiz sa pananakit, panggugulpi, paninipa, panununtok kay L B ang kasamahan namin na mga trabahador din na sina Patrick at J M. At hindi ko po alam, teka muna, patapos muna ako.
Opo, totoo po yan.
At hindi ko po alam at batid ang mga tunay na pangalan nila kung mga tiga saan po. So meron bang kasamahan ka sa trabaho na Patrick at J M?
Opo, totoo po yan lahat ng mga salaysay ni Kuya Dodong.
Sinaktan mo ba siya o hindi? Di na ako magpapaligoy-ligoy pa.
Good morning po, Your Honor. Hindi po.
Saan ang galing yung mga sugat niya?
Yung mga sugat niya po, yun yung tamad po siya maligo minsan. Minsan inaabot ng apat na, apat na araw, limang araw siya maligo. Tapos po, yung mga sugat-sugat po niya na yan, nakakamot niya po.
Ibig mo sabihin, yung pagkabulag niya, nung nakita niyo sa x-ray yung kanyang bungo, na deformed na yung kanyang ilong, dahil sa pangkamot, dahil sa pangangamot niya.